Shawarma mga noy, yan nga ang ating episode for today, no, hatid sa atin ng Babe Mike Shawarma. Yan po yung nasa likod ko, no, ya. Ayan, napakahabang pila na yan. Ayan yung nagtitinda ng shawarma, viral at nagtitrending dito along Ocampo Street sa Maynila. Alamin natin, no, ikausapin natin yung may-ari niya, si Babe nga ang pangalan niya. Yung paano sila nagsimula nito at anong lasa o anong sikreto ng pagkain ito. Okay? Let's get it on, mga noy! Ayan na, Miss Babes, maraming salamat syempre at napaunlakan mo kami na ma-interview ka at malaman namin. Kasi sa mga nanonood sa amin sa Kuya Dex Channel, na-amaze kami syempre ako, especially, no, ang haba lagi ng pila nitong Babe Mike Shawarma, no? Bakit siya Babe Mike? Ito ba yung pinagdugtong na pangalan mo or someone?
Pinagdugtong po namin yung pangalan ko saka pangalan po ng mister ko.
Ng asawa. Kaya siya naging Babe Mike Shawarma, no?
Oo, opo.
And then, paano ka nagka-idea bakit gusto mo shawarma ang maging pinaka-negosyo?
Kasi dati po kantin ng negosyo namin.
Kantin.
Opo. <clears throat> Tapos inalok po sa amin ng pinsan ng mister ko na mag-shawarma. Eh, sabi namin, i-try namin kako. Eh, dito po naisipan namin mag-asawa na ilabas dito sa street food para oo, try.
Parang kalsada, no? Oo. Dati ba eh, nasa bahay lang, ganyan ang style.
Opo. Nung una pong nagkuwan ako sa bahay lang.
Ayun.
Eh, hindi po gaanong matao kaya nilabas ko po.
Ayun. Kailan ka pa nagsimula magtinda nito? Mga anong year?
2014 po, sir.
Oo, medyo matagal-tagal na rin, no? So ilang taon mo na rin pala negosyo to, no? So para sa pagtitinda ng shawarma, siguro matatanong namin, Ma'am Babes, no? Sa mga nanonood sa atin, anong sikreto na maibabahagi mo dito? Bakit laging dinudumog at pinipilahan ito?
Eh, ang kwan po namin kasi yan, yung iba pong nagsha-shawarma nakaproseso na, giniling. Eh, kami po authentic na nag-ban, tinotos.
Okay. Hinihiwa nyo kasi from the, yung umiikot eh, no?
Opo, opo.
Ayun pala yun, ha? Matanong ko din, no, para alam na may alam ang mga nanonood sa akin kung gaano karami ang pila dito. Siguro bigyan natin sila ng average, mga gaano karaming kilo ng baka tong sinasalang nyo rito araw-araw?
Yung nakatuhog po, 35 kilos, bukod pa ho yung hiwalay.
Yung nakahiwalay na pre-cut na, no?
Opo, opo.
Ibig sabihin, ha, mga siguro, 35 kilos plus yung nakahiwalay pa. Yung nakita ko kanina yung nakahiwalay, parang mga 10 kilo din, ano?
So mga 45 kilos. Ang dami din pala, no? Araw-araw po yan, ha?
Opo.
Wow, okay. Nasabi rin sa akin ng mga team natin, no, na meron ka pang isang branch bukod dito.
Opo.
Ah, saan yan, ma'am?
Doon po sa Campo Vinson Place, dito po sa top. Tapat, opo, tapat po ng Jollibee.
Ah, yun yung isa. I see, okay. And then, ito, anong oras bukas ang mga branch natin eh, or mga tindahan?
Nag-uumpisa po kami ng 11 po ng umaga.
Mhm.
Nagsasarado po kami ng 10 ng gabi.
Alas 10 ng gabi.
Opo.
Monday to Sunday po ba ito?
Opo, opo.
Araw-araw, ha?
Araw-araw po.
Ayan, ha, para lang sa mga nanonood sa atin ng mga ano, yan nga po, nasabi ni Ma'am Babes na araw-araw pwede kayo palang bumisita rito, no? At ito yung isa nga na ito, ma'am, anong ang lugar na ito yung pinagtitinda mo? Campus Street to, no?
Opo, Pablo Ocampo.
Kaya ma'am, ha, sige, bago tayo magtapos siguro, bigay ko lang po sa inyo yung pagkakataon para ma-invite nyo yung ating mga kababayan na Noy Pips, no, na kumain dito sa Babe Mike Shawarma.
Iniimbita ko po kayo na kumain po dito sa Babe Mike Shawarma dito po sa Pablo Ocampo para matikman niyo po yung authentic na shawarma.
Babe Mike Shawarma. No, yan, no? Boy Lente, nandiyan sa likod niyang camera. <laughs> Ang gugulo. Ito yung loob, pakita lang natin, ha. Nandito nga tayo sa Maynila at matitikman na natin itong pinipilahan na nagte-trending. Haba po ng pila dito. Nakisingit lang ako, buti napagbigyan. Yung shawarma, no? Tsaka meron din akong extra order dito, Boy Lente.
Daming tao nakasimangot na sa atin.
Ah, nagalit eh.
May galit.
Ninahamo kasi. Ito yung shawarma rice, no?
Siyempre, Boy Lente ako eh.
Kulay orange eh. Teka, ha? Tikman natin parehas. Now, pagka bumili ka dito, no, sa Babe Mike Shawarma, meron siyang pinamimigay na ganito, oh. Ito daw puti, ito yung, hindi, <laughs> hindi ice candy to.
Ice candy. Ah, akala ko ice candy.
Garlic daw to. Tapos yung isa, yung chili. Ito, yan, chili yan, ha. Yung, kita-kita naman sa camera siguro, mga noy. So, both of them, titikman natin. Siyempre, yung munang garlic. Since nandito tayo sa, uy, thank you, thank you. Meron pa palang soft drinks dito, tinda sila. Dito to, Boy Lente, nung lugar to. Sa Rizal, ano to eh, no?
Ano, Ocampo Street, sa may Rizal Coliseum.
Philippine Oh, Campus Street. Oo, ayan ha. Malapit sa De La Salle University. Ito po yan ha, sa mga magtatanong, yan po yung address. Pero tikman mo na.
Lapit sa school ko.
Oh. <laughs> Doon siya nag-aral sa gilid nun ha, mga noy. Try natin.
Ayun yung garlic sauce. Ay, isa. Sarap pa. Uy! Oh no! Talsik oh.
Ano na?
Nga. Yung itsura eh, oh. Ayan, ano yun. Oh. No. Tignan natin dyan. Kain tayo ngayon. Subok mo.
Sarap.
Okay. Lasang shawarma. Pero, hindi meron ka, ano. Tingin ko yung sauce ang nagpapa-iba.
Shawarma. Ano, sakay sa Mountain.
Magulang to si Boy Lente, meron pala siyang ganito. Ano, hindi kaya. Siya lang ang meron.
Ito yata ito eh, no? Garlic. Ito ba yung garlic sauce?
Garlic eh.
Pero ang tamis eh, no? Kala ko nga kondensado eh.
Yun. Ito. Matamis yung sauce.
Matamis yung sauce, no?
Tayo sa mangang.
Ah, sige. Balik pa.
Ako mangang. Pasensya na no, yan. Ang ingit po yan, no? Dadaan sa likod ko. Itong isa, parang pimiento. Yung sauce. Medyo maanghang pero parang yung lasang pimiento.
Sa akin Mountain Dew. Bayad na.
Lasa.
Hanap siyang, hanap mo masarap. Ano Ramsey?
Sa presyo niya, mura na. Pesos, 50.
Magkano raw yan? Magkano?
20.
Pero dati, alam ko mga 30 lang yan.
Nung unang anong panahon na kumakain pa dyan.
No, nag-aaral pa ako.
<laughs> Nag-aaral pa tayo dyan.
Hindi, matagal na kasi to. Lately lang napansin. Pero dati na itong ganito, mahaba pila.
So, ang palaman niya, no, sa loob, pipino, tsaka kamatis, tsaka yung repolyo ata ito, Boy Lente, no? Mga repolyo. Yun lang yung kakaiba sa kanya. Yung sauce, medyo matamis. Both, no? Kahit maanghang po, tsaka yung garlic, medyo matamis. Ubusin ko na to, at tirahin natin yung kanin. Yung lasa.
May kanin pa.
Ayan. Yung kanin.
Yun.
Hindi natin sauce din. Ang galing yung sauce eh. Sa maliliit na lagyan. Para mabilis makuha. Pamigay, no?
Saka madali lang makikita to. Ano, parang, ayun nga, coming from Taft Avenue. Kakanan ka lang sa Ocampo Street. Paglampas ng La Salle. Ayun, makikita nyo na to. Tapat na tapat ng Rizal Avenue, ano, Rizal Coliseum.
Kaya, ito yung shawarma rice na ya. Kanina kasi, nung kinain kong shawarma na pita bread, siyempre nangingibabaw yung mapipino eh. Ito ngayon yung karne. Baka daw po.
Actually, ang lasa niya para sa akin, no, yan. Medyo manamis-namis. Yun yung style ng shawarma niya rito. Try natin ngayon. Yung iba pinapaliguan ang sauce. Doon yata ang style. Para masarap. Kaya natin ang manghang. Doon ay pagka kumain kayo dito, pwede naman po mag-dine in. Kaya lang walang mesa. Yun ang kalaban dito. Mapansin niyo, parang cowboy lang ang tirada. Patayo, bira ng bira. Kain ng kain. Yung shawarma rice, meron din pong pepino, tsaka yan, no, yung repolyo, tsaka kamatis, no. So ito, no, yung shawarma, pinartneran niya yung Java rice. Yun yung style. Although yung Java rice, kulay orange. Hindi yung mga kulay dilaw na typical na kakain natin. Good.
Ang lasa ng rice. Sarap.
Ang lasa, konti.
Wala royal.
<laughs>
Kulay royal.
Ano siya? Parang Java rice nga. May butter flavor yun. Oo. Yung karne, yung beef. Niwa-iwa, tapos parang, medyo parang giniling ng dating sa akin. Daling nguyain. Nakakatuwa dito. Tumatalab yung lasa, no? Yung dito dun sa ano, mga sauce kasi matamis. Dahil tayo mga Pilipino, mahilig sa matatamis ba? Kakain din po kayo. <laughs> Masabay na ako. <laughs> Lagi kayo bumibili dito? Ah, ngayon pala kayo bibili? Oh, na first time din. Ako din first time eh. So ito, yung tinira ko kanina shawarma with pita, no? Pita bread, 50 pesos. No, eh.
50 pesos din ba to?
Hindi, ito 60.
60,
60 yung shawarma rice. Pero pag nilagyan ng keso, yung pita bread na may shawarma, may karne ng baka, 60 na rin.
Para siyang ano yun, no, yung chili con carne.
Correct. Yun, huli mo. Ganun na ganun nga ang datingan sa amin ni Boy Lente.
Kasi ano, parang sanay tayo kumain ng shawarma eh, kasi galing
Oo. Dito, hindi, yung Pinoy shawarma kasi ganito na Boy Lente talaga, no? Parang giniling.
oo.
Pero sa ibang bansa po, yung shawarma nakakain namin dati, nga, galing naman kami, hindi naman kami nagkakaila, galing kami na iba, galing kami Middle East nito ni Boy Lente, no eh.
<laughs> May Middle East din kami.
Yung kinakain namin doon, tipak-tipak. <laughs>
Dito kasi parang ano, mainit ulo kasi ng mga Pinoy kaya kung umiwa, durog-durog eh, no?
Madaling nguyain.
Kaya para siyang chili con carne na, no?
Parang ang chili con carne. Although may lasa yung baka. Baka pa rin talaga yung lasa. Sa mga shawarma lover dyan, no, yan, meron tayo ngayong ito, kalye serye o pangkalye, no? Pangkanto na shawarma. Titinda po dito, ha. Along Ocampo Street, ha, sa Maynila. Makakabili kayo. The price is very, siguro affordable naman, 50 pesos eh, no?
Affordable talaga.
Kasi sa mga mall, ano, 75 eh, no? Doon naglalaro, 75 pesos.
Tsaka pansinin mo mostly yung nabili mga estudyante rin.
Oo.
Mga ano.
Malapit sa ano, university. Tsaka yung, siguro yung mga condo rito, ang dami po kasi, kalat. Ako yung ano, laruan pa, no?
Oo.
Yung nangangarate, meron pa rin rito, Noy. So tatapusin ko na lang off-cam to, Noy, no? Dali na namin. Natikman na namin Boy Lente, ano lasa nung Babe Mike Shawarma, no? At I hope nagustuhan nyo rin. Ako, para sa akin, pagka matindi gutom mo, makakarami ka. Yun ang dating sa akin, no? Parang siyang average. Kasi nga parang chili con carne. And the sauce, matamis, no eh. Yan, ha? Para masabi lang po namin sa inyo kung anong lasa talaga nung Babe Mike Shawarma.
Saka hindi nabayaran kasi rito yung the experience itself kasi nasa labas tayo, street ko.
Oo nga eh.
Tayo, actually yun yung na-miss ko eh. Hindi na lang, wala akong pasok ngayon.
Oo nga eh.
Nasamahan ko si Noy sa, ayun, no?
Masama lagi yan ngayon. <laughs>
Doon sa nakakamiss sa akin, ah. Saka sa hindi rin nakakamiss.
Binabati niya rin.
<laughs>
Ayan, no, yan. Simpleng araw, simpleng gala lang namin ni Boy Lente, no, sa araw na to. Para matikman natin tong Babe Mike Shawarma. Actually, may nag-recommend lang po sa akin ito na kaibigan. Puntahan din at tikman. Mapagbigay ako ng review, mapagbigay ako sa inyo ng idea anong lasa nitong Babe Mike Shawarma, no? At syempre, maraming maraming salamat na naman sa inyo. Hopefully, no, makabisita rin po kayo dito, no? Kung gusto niyo matikman, pwede naman po, no? Affordability wise, siguro, yun ang medyo binabalikan ng tao, 50 pesos, no? One to sawa ka na ng sauce, no? Tira ka lang ng tira. Maganda rin yung serving niya dun sa shawarma rice niya, marami. Makakabusog po, no? Isang plate ng shawarma rice, okay ka na. Sa mga bagong subscribers natin, maraming maraming salamat sa pagtitiwala po, no? Sa mga ngayon lang po nabisita dito sa channel natin na Kuya Dex, sana po magka-chance kayong pindutin niya ang subscription button. Pagpasensya nyo na, no, yan, napakaingay po talaga, no? We're trying our best na i-tone down lahat, no, go. Ang ingay, no? I hope nasa mabuting kalagayan kayo lahat. At sana kahit papaano makapag-share kami ng entertainment sa inyo, okay? God bless you all, no? Yan po ang lingkod, si Kuya Dex, kasama si <laughs> sa likod, <laughs> kumakain pa din eh.
Si Boy Lente po.
Bigyan namin kayo pagmamahal. <laughs> Bye-bye!
Wear tenacity.